Nagpatupad bigla ng parusa ang Tsina laban sa anino ng fleet ng Russia na ginagamit para ilegal na magbenta ng langis. Ngayong araw, inihayag sa Qingdao, isa sa pangunahing daungan ng Tsina, na hindi na nila tatanggapin ang fleet ng Russia para magbaba ng langis. Hindi tuwirang sinasabi ng Tsina na parusa ito, bagkus binabalot nila sa magandang anyo ang kanilang desisyon. Hindi tatanggapin ng M O L ang mga lumang tanker at ang mga nagpalit ng identification data mula sa International Maritime Organization o may mga hindi balidong sertipiko. Oh, parang interesante pakinggan, pero sa totoo lang, ganun nga. Noong Agosto, pinarusahan ng Estados Unidos ang daungan ng Qingdao dahil sa pagtanggap ng tanker ng langis mula Iran na dati nang may parusa. Kasabay nito, unti-unting bumababa ang produksyon ng langis ng Russia sa Organization of the Petroleum Exporting Countries at iba pa. Sa gitna ng pagtaas ng produksyon ng langis, sinabi nilang hindi na kayang tuparin ng Russia ang kasalukuyang obligasyon nito sa produksyon ng langis. Kaya may ilang bansa na nagsasabing handa silang palitan ito sa merkado gamit ang sariling langis. Hindi maganda ang kalagayan ng industriya ng langis ng Russia, kaya iminumungkahi kong pag-usapan natin ito sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Bago magsimula, paalala lang na araw-araw may mga balita at analitikal na kwento sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, pindutin ang kampanilya para sa abiso ng bagong episode, at mag-like at mag-iwan ng komento sa episode na ito. Malaki itong tulong sa pagpalaganap ng video sa YouTube. Kaya ngayon, Setyembre dalawampu't siyam, may dumating na hindi inaasahang balita mula sa Tsina. Ang mga pangunahing operator ng terminal sa pantalan ng Qingdao sa Tsina na humahawak ng halos ika-anim na bahagi ng krudong langis na kinokonsumo ng bansa ay magpapatupad ng mga bagong paghihigpit para sa konstruksyon. Ang hakbang na ito ay malawak na itinuturing na nakatuon laban sa mga barkong nagdadala ng langis na may parusa mula sa Iran, Russia at iba pang sensitibong tagapagtustos. Tinawag na ito ng mga eksperto bilang pagsabay sa mga sanksyon ng kanluran laban sa shadow fleet ng Russia at Iran. Pero hindi ito diretsong sinasabi ng Tsina at nagpapanggap na ang dahilan ng pagbabawal sa serbisyo ng mga tanker na nagdadala ng langis mula Iran at Russia ay iba. Eh, parang gano'n na rin. Ayon sa opisyal na pahayag, kabilang sa mga hakbang ang pagbabawal sa pagdaong ng mga tanker na higit tatlumpu't isang taon na ang edad, pati na rin ang mga barkong nagpalit ng kanilang International Maritime Organization Identification o may mga certificate na hindi na valid. Sa totoo lang, ito na ang kompletong listahan ng mga pamantayan na sakop ang buong Russian na shadow fleet. Magsisimula nang ipatupad ang mga hakbang na ito sa Nobyembre isa. At isa pang mahalagang detalye na nagpapakita na kahit ayaw ng Tsina, sa totoo lang ay sinuportahan nila ang mga parusa ng kanluran.
Ang totoo niyan, ang mga paghihigpit sa pantalan ng Qingdao ay ipinatupad agad pagkatapos magpatupad ng mga parusa ang Estados Unidos noong Agosto laban sa isang kumpanya ng langis na matatagpuan sa lugar ng pantalan ng Dongjiakou sa Qingdao. Sabi nila tumanggap sila ng langis mula Iran na dinala ng barkong kasalukuyang may parusa mula Washington. Pinalakas nito ang takot na ang mas mahigpit na parusa ay makakaapekto pa sa pag-aangkat ng langis sa Tsina. Dahil dito, hayagang tinutulan ng mga diplomat ng Beijing ang mga hakbang na ito. Sa huli, tahimik nilang tinatanggap ang mga patakaran para mapanatili ang normal na pag-aangkat ng langis. Ayon sa Bloomberg, ang bagong abiso tungkol sa pagbabawal ng serbisyo sa Shadow Fleet ay nilagdaan ng apat na operator ng pantalan ng Huandao na bahagi ng mas malaking pantalan ng Qingdao, kabilang ang kumpanyang Qingdao Shihua Crude Oil Terminal na pag-aari ng administrasyon ng pantalan ng Qingdao at ng isang unit ng Sinopec Group. Bakit ko binanggit ang mga pangalang ito? Sa huli, nauuwi lahat sa Sinopec. Talagang napakalaking kumpanya ito na marahil ay narinig mo na. At pagkatapos tanggihan ng mga port operator, ipinagbabawal sa barko na dumaong sa lugar na ito sa loob ng isang taon. Nire-review ulit ang desisyon. Ang ibang mga barko na pumapasok sa daungan ng probinsya ng Shandong ay sasailalim din sa pagsusuri gamit ang isang sistema na nag-e-evaluate sa mga barko base sa kanilang risk profile na nakabatay sa mga salik gaya ng edad at insurance coverage para sa pananagutan sa polusyon sa kapaligiran. Bawal ding dumaong ang mga tanker na mababa ang rating. At ang buong punto dito, muli, ay sa shadow fleet ng Russia at Iran, naroon talaga ang mga luma at bulok na barko na ngayon ay ipinagbabawal ng pumasok sa mga daungan ng Tsina. Sa madaling salita, binabalot lahat ito sa usapin ng ekolohiya. Ito ay mga lumang barko, may panganib sa insurance, sa kalikasan, at iba pa. Pero sa totoo lang, lahat ng ito ay talagang sumasabay sa mga parusa na siyempre, hindi nila sasabihin ng lantaran sa inyo. Ang mas malawak na pantalan ng Qingdao ay itinuturing na malaking transshipment point para sa pagdadala ng langis mula Iran papuntang China. At ayon sa datos ng analytical company na K P L E R simula ngayong taon, ang pantalan ay tumanggap ng humigit kumulang tatlong daan libong bariles ng krudong langis mula Iran kada araw. Pero kahit walang opisyal na datos ng pag-aangkat ng langis mula Iran mula kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, tuloy pa rin ito. Pero mahalagang magbigay tayo rito ng isang napakahalagang paglilinaw para maiwasan ang anumang maling akala, alam mo yon, para walang mabuo na hindi kinakailangang ilusyon.
Inaasahan na ang mga bagong hakbang ay magkakaroon pa rin ng limitadong epekto sa kabuuang pag-aangkat ng napakasensitibong krudong langis sa Tsina. Bakit ganoon? Ang daungan ng Qingdao ay nawawalan na ng bahagi sa merkado ng pag-aangkat ng krudong langis sa Shandong mula sa mahigit apatnapung porsyento ng kabuuang import noong dalawang libo at dalawampu hanggang sa humigit kumulang dalawampung porsyento mula dalawang libo at dalawamput apat dahil pinalawak ng mga kalapit na daungan ang kanilang mga pantalan para sa malalaking oil tanker nitong mga nakaraang taon. Ibig sabihin, pwedeng pumunta ang mga tanker sa ibang daungan, kaya dapat bantayan ng kanluran ang galaw ng mga tanker papuntang iba pang daungan ng Tsina, hindi lang sa Qingdao. Malaki na ang sinasabi ng mismong limitasyon. Mahalaga ring isaalang-alang ang isa pang detalye. Kadalasang dinadala mula Persian Gulf patungong Malaysia ang langis na mula pantalan ng Iran. May ibang himpilan doon na nililipatan ng langis mula sa isang tanker papunta sa isa pa, direkta sa dagat. Madalas gamitin sa rutang iyon ang mga barkong may parusa mula Estados Unidos. Sa ganitong paraan, inililipat ang langis sa ibang mga tanker at ginagawa rin ng Russia ang parehong sistema. Mahalaga ang pagsubaybay kung saan at sino ang naglilipat ng langis mula Russia at Iran sa ibang barko. At kung paano pinapalitan ang label ng gumawa sa mga bariles ng langis, alam mo na, halimbawa lang yan. Hindi dito natatapos ang problema ng Russia. Kamakailan lang, bumaba rin ang produksyon ng kanilang langis. Ngayon, may isa pang mahalagang balita. Ang Russia, kasama ang Algeria, Kazakhstan at Oman ay naharap sa imposibilidad na seryosong pataasin ang produksyon ng langis. Nang magdesisyon ang Organization of the Petroleum Exporting Countries, plus nadagdagan ang supply sa pandaigdigang merkado ayon sa K P L E R. Halos abot na sa limitasyon ng produksyon ang mga nabanggit na bansa. Plano ng Organization of the Petroleum Exporting Countries, plus nadagdagan ang produksyon ng limang daan at apatnapu't pitong libo bariles kada araw sa Setyembre at isang daan at tatlumpu't pitong libo pa. Hindi pa nailalathala ang datos para sa mga buwang ito, ngunit malamang na ang aktwal na pagtaas ng produksyon ay kalahati lamang ng itinakdang target. Dahil dito, napaisip ang Organization of the Petroleum Exporting Countries, plus kung ano ang gagawin sa miyembro ng kartel na gaya ng Russia dahil hindi nito kayang tuparin ang mga obligasyon nito sa produksyon. Samantalang ang Saudi Arabia at United Arab Emirates ay kayang-kayang dagdagan ng malaki ang kanilang produksyon dahil meron silang reserbang kapasidad. At mukhang handa na ang Saudi Arabia na palitan ang Russia. Tahimik lang, walang masyadong ingay.
Mas mataas ng pitong daan at apatnapu't pitong libo bariles bawat araw ang produksyon ng langis sa Saudi Arabia noong Agosto kumpara noong Marso. Sila ang nakakuha ng mahigit kalahati ng pagtaas ng produksyon ng Organization of the Petroleum Exporting Countries Plus mula Abril hanggang Agosto. Ayon ito sa datos ng Organization of the Petroleum Exporting Countries. Bukod pa rito, pinapataas din ng Iraq ang supply ng kanilang langis sa merkado na maaari ring magtaboy sa Russia. At alam nyo, kung may mga taripa at parusa pa mula kay Donald Trump, talagang maaapektuhan ang ekonomiya ng Federasyon ng Russia. Kung di man ito nakamamatay, tiyak malapit na sa huli. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon nyo sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya, at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan nyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.